Ngayon ay sobrang saya mula nang makilala ka. Ooh, da-da-da-da-da, da-da-da, yeah. Ooh, J E B.
Habang ako'y nag-iisa, mapungay ang mata, pinipilit ang sariling magpakasaya. Sapagkat nakakulong na sa balon ng kalungkutan, pinalutan ng dilim ang dibdib, tatabunan na ng mga pasanin at mga balakid para makapaglakad sa makitid na daan na napapalibutan ng mga nakatambay na masamang elemento sa mundo. Ginagalawan ko, muntik na lamunin ang aking galit, anim na talampakan ng lalim. Dahil sa mga problemang natamo, nagbago lahat ng masilayan ang ganda mo. Nasa bingit na ako ng alanganin ng may liwanag ako na aninag animo'y isang hulog ng langit. Isang nilalang na sobrang ganda para sa aking mga paningin. Nakakapanibago talaga, nakakabighani ka. Salamat sa'yo dahil sa'yo dating ako ngayon ay inspirado na.
Ewan ko ba kung anong nakita ng isang taong tulad ko, agad ang nabihag mo
Ewan ko ba kung anong nakita sa'yo Agaran mong nabihag mo
ang puso na dating nananahimik lang, ngayon ay sobrang saya mula nang makilala ka.
Na, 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 dating nananahimik lang. Sobrang saya.
Madalas na nga akong tulala sa kakaisip kung totoo ba lahat ng to o panaginip. Ang mga nangyayari sa akin talaga nakakapanibago. Buhat numadama kalungkutan, ihip ng hangin sa akin nagbago. Pero dumating ang isang katulad mo sa di inaasahang pagkakataon. Di ko sasayangin ang pagkakataon na makasama ka sa habang panahon. Para kang pinakamakinig na tala sa puso ko natutulog, ikaw gumabala. Lahat yan naganap simula nung makilala ang katulad mo na sa aking mag-aalaga. Isang anghel bumaba mula sa kalangitan. Humiling ako sa Diyos ng tulad mo't pinagbigyan. Di ko nga alam kung bakit ba ganyan. Naramdaman ko sa unang pagkikita pa lang. At di ko hahayaang mapunta ka pa sa iba. Pasensya ka na kasi naramdaman ko'y kakaiba. Sana tanggapin mo ang tulad kong makasama. Ikaw talaga simula pa nung una kang makilala. Kaya
Ewan ko ba kung anong nakita ng isang taong tulad ko, agad ang nabihag mo
Ewan ko ba kung anong nakita sa'yo Agaran mong nabihag mo
ang puso na dating nananahimik lang, ngayon ay sobrang saya mula na.
Na, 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 dating nananahimik lang. Sobrang saya.